Tangina na counterflow. Sumalubong sa amin. Push. Ay, naku po. Ay, naku, taxi. Grabe kayo, hindi kayo hari ng kalsada. Huwag nyo naman gagawin yan. Ka-counterflow kayo? Huwag kayong magmandamay ha. Ito sa unahan ko, kotse, nak umiwas na lang eh. Umiwas na lang kasi talagang ano, sinalubong talaga kami. Sumalubong talaga, grabe. Ano yun eh, pula? Alam ko, pulang ano, pula yung ano, pulang taxi yun eh. Di, di ko lang alam kung anong ano yun. <laughs>